Mabuhay! Ako ito si Eds at welcome sa isang panibagong Itstorya. Bago matapos ang twenty twenty-four, nais ko munang ibahagi sa inyo mga kaamats yung ilan sa mga proyektong nagawa ko dito sa aming bahay. Actually, bago ako maaksidente, nagpapagawa na ako ng bubong. And then, isang araw pagkatapos ng aking trabaho or ng aking pinapagawa dito sa bahay, which is yung bubong, ay na-aksidente naman ako. And then, nagpagaling ako ng two months. After two months, ay muli akong nagpagawa ng hagdanan kung saan ito yung magiging daanan ko papunta sa second floor. Kasi mga kaamats, itong kalahati ng taas, kinuha ko na siya, and this is my um, room slash living room, lahat na. So parang dito na muna ako mag-stay for good siguro. Uh, dahil nga um, wala pa tayong masyadong budget at hindi ko pa priority ang pagpapatiles dahil meron pa ako ipapagawa sa kwarto bago ako magpa-tiles. Kaya naisip ko na ang akin munang ilalagay dito mga kaamats is itong floor mat. Nabili ko siya ng four hundred fifty per yard. I'm so sorry, ninety pesos per yard. So umabot ito na alas six, six yards. So ito na muna ang nilagay ko pansamantagal para naman hindi masyado maalikabok. So tinulungan ako ng mag-asawa ng kapatid ko na si Laki at saka yung asawa niyang si Bea. And of course, habang ginagawa namin itong patalagay ng floor mat, sobrang excited ako kasi feeling ko talaga I'm independent alone woman na. Charot, eme, ayan. So sobrang saya makita na unti-unti ay nakikita mo yung mga pinaghirapan mo. At the same time, talagang napaisip ko na imbis na magmukmok at isipin yung mga nangyayari hindi maganda sa akin, gawa na lang tayo ng mabuti, gawa na lang tayo ng ika-B B C natin. Kaya nga, sabi ko, ito na lang yung aking pag-iisipin, ito na lang yung aking iisipin. <laughs> Ano ba yan, mga mali-mali na aking sinasabi. So ito na lang yung aking gagawin siguro para hindi ako masyado ma-stress o mag-isip sa mga nangyayari sa akin hindi maganda. So ito na nga, inaayos ko na namin yung mga gamit ko nilabas. So marami pa ako ditong gagawin. So wait nyo lang sa twenty twenty-five, lahat talaga ng gusto ko na nasa TikTok gagawin ko dito. So hopefully by twenty twenty-five focus na tayo dito kasi wala na siya. Eme, ayan. So ito na naman tayo. Relapse na naman tayo. Ayan. So napakasarap sa pakiramdam na unti-unti talagang natutupad ang mga pangarap mo from nothing to something and to something to something else. O, di ba? Nakuha ko yun sa aking estudyante, napakaganda ng kanyang sinabi. Okay? So, napakaganda po talaga ng pagkakataon na mapakita sa inyo ang mga bagay na ganito kasi ito ang magsisilbing inspirasyon sa mga tao na nais mangarap ay nais maabot ang kanilang mga pangarap. Eme, ayan. So, ito na nga po pala ang um, pasilip sa aking mini bahay na hopefully by twenty twenty-five ay matapos natin. Let's go mga kaamats, panoorin nyo to.